Ito lang naman ang binabalik-balikan at pinupuntahan sa Dinggalan. Malabatanes na view at coastal road na bubusog sa mata mo at bigla ang trip sa ilog na mala New Zealand din ang view at kabundukang nasusunog habang pauwi na tayo. Tara ka JuanTrip, samahan niyo akong mag road trip sa unang buwan ng taon. Kasama natin si James T V sa biyaheng ito. Gas natin kay Gulat, two hundred fifty pesos, aabot na to hanggang Dinggalan Aurora. Mas mabilis kapag dalawang motor lang sa biyahe, dire-diretso at walang antayang mangyayari. Dito na rin kami naabutan ng liwanag sa may malawak na palayan sa may Santa Rosa. Sabay kain sa dalang foods ni James T V na tinick out niya kahapon at all goods pa ka JuanTrip. Mas okay din pag may baon tayo kung sakaling maabutan man ng gutom sa daan at malayo sa mga kainan, meron tayong madudukot. Nakakamiss din makakita ng kalabaw at sa probinsya mo lang yan, mararanasan ka JuanTrip. Hanggang sa tumuloy kami sa biyahe. Siyempre hindi mawawala ang gamit nating Freedconn Intercom. Sa dami ng biyaheng pinagsamahan, talagang subok ko na to, lalo na tong F X Intercom. At ilang beses na rin tayo nakadaan at binabalik-balikan ang mga ganitong klase ng tanawin. Lahat ng dumadaan napapahinto dahil sa ganda ng view at kumuha na din ng litrato. At tayo, dadaan na lang at enjoyin ang panalong tanawin dahil sa pabalik-balik na tayo dito. At kung may plano kayong mag-rides ka JuanTrip, tuloy nyo na. Sayang ang mga oras o araw nalilipas lang. Iba-iba man tayo ng pinagkakaabalan sa buhay, kailangan nyo o deserve nyo din ng ganitong pahinga. Ito rin ang kilalang Dupinga River sa may Gabaldon na dinadayo lalo na sa tag-init. Kaunting pahinga bago natin marating ang arko ng Dinggalan. At galing dito, ilang minuto na lamang, mararating mo na ang groto sa Dinggalan. Matik maraming bisita at turista dahil Sunday ngayon.
Ayun yung Pacific Beauty ko, ayan o. Zoom natin. Eh, sarado yung uh, grotto sa taas kasi sobrang lakas ng hangin.
At sasagarin natin hanggang Pacific Viewdeck. Kung dalawa lang kayo, kagaya namin, pwede kayo makijoin sa iba. Para goods, sa three hundred pesos tour guide fee, paghahatian. At may kaunting rough road papasok, pero kayang-kaya sa Duro tires natin ang ganitong daan. Dito na kami nagpark at may lakad pang sampung minuto bago marating ang binabalik-balikang Pacific Viewdeck. Bungad pa lang, busog na ang mga mata mo sa sulit na tanawin. At ito naman yung lighthouse sa baba na binabangka para makita ng buo ang tinatawag nilang Batanes of the East. May isang spot dito na kailangan mong bumaba at ito ang view pag nakarating ka na sa baba. Tanawin na bibihira ka lang makakita kagaya nito. Isama nyo na to sa bucket list pag pumunta kayo ng Dinggalan, Aurora. May tindahan, may kubo na pwedeng tambayan habang nagmamasid sa magandang karagatan. Sobrang sulit ng view dito ka JuanTrip, panalo. At salamat pala sa mabait nating tour guide na si Eliza. Bago umalis, nagdikit na rin tayo ng sticker. Susubukan naming maligo sa dagat ngayon, kaya naghanap ng spot na pwedeng magtampisaw. Yung daan papuntang Matawe, malapad at simentado na. Di gaya nung unang punta natin dito, malubak at masikip pa. Kaya kung balak nyo magdagat sa Dinggalan, ang daming pwedeng puntahan dito. May good spot na sanang maliguan. Kaso, bawal daw maligo dahil sa naglalakihang alon. Kaya ang plano sanang magdagat, mukhang sa susunod na lang. Pangalawang gas natin kay Gulat, two hundred sixty-four pesos at aabot na to hanggang Maynila. At dito na rin kami nakahanap ng kainan sa may Gabaldon. Medyo maparami ang order namin dahil sa gutom na rin. Pagkatapos kumain habang pauwi, pahinto kami sa tapat ng Dupinga River. Bukod sa pwede sanang maligo, ito ang aming napansin, kabundukang nasusunog na hindi natin alam kung ano ang dahilan at pinagmulan. At sana safe lang yung mga tao o bahay na malapit lang dyan. Hanggang sa may makita kaming ilog na malapit lang sa kalsada at may kubo na pwedeng pahingahan. Kaya agad namin itong pinuntahan. Panalo ang view at may libreng hugas pa ng motor. Good spot ka JuanTrip at kayang ipasok ang motor. At ito naman ang view na mala New Zealand ang vibes at parte pa ito ng Gabaldon, Nueva Ecija.
Sakto dito?
At mas napaganda pa yung biyahe natin, ka-Juantrip. Alam kong may oras o araw na pagod ka na, kaya bigyan mo lang ng reward ang sarili mo. Simpleng reward, kagaya nito. Tumakas saglit para maging handa ulit lumaban sa magulong mundo. Hindi na rin kami nagtagal at umuwi kinalaunan. At pabalik tayo dito sa Kalabasa River kasama ang mga kaibigan. Nagpahinga saglit dito sa may Santa Rosa at naabutan ng traffic sa Gapan dahil sa parada. Ilang minuto din bago nakalusot. Hanggang sa magpaalam na tayo sa kaibigan nating si James T V. Sulit sa tanawin ang unang biyahe ng taon. Long ride naman ang susunod. At salamat sa panonood, ka Juantrip. Hanggang sa susunod na video. Ano ka Juantrip? Sama ka sa biyahe ko.